Hello guys! Kumusta naman yung mga nag-attend ng IGF? Katulad ko rin ba kayo na maraming nabitbit pa uwi? Well, tingnan nyo naman ang aking kapaligiran. Nagkalat na kasi nung mag-unboxing ako, asa na ba yan? Nung mag-unboxing ako guys, ito, dala namin galing sa IGF. Napansin ko na, eto na yung lalagyan ko, aayusin ko na naman, tapos magre-refill pa ng pagkain. So naisip ko, it's time para bumili na ng paglalagyan nila. So eto, bumili ako. Yan. So ito aayusin ko, ilalagay ko doon. At the same time, maya-mayang konti, i-reveal ko na sa inyo kung ano yung mga nadala ko galing sa IGF. Yung mga napaghirapan ko na gawin, tapos kung ano yung mga sports, yung mga <laughs> ano na sinalihan ko sa mga booth. At saka syempre, papakita ko sa inyo kung ano yung mga items na free na aking nakuha dahil sa aking pag-attend sa IGF. Tsaka, shout out pala kay Barangay Donna kasi nanalo siya ng passes. So, free ako makapass. Salamat sa'yo, Barangay Donna. Shout out sa'yo. O, eto na yan. So, ilalabas ko na lang dyan ha. Sabay na sa aking pag-aayos dito. So, guys, tadadada! Mula sa Sabong TV, Sling. Ang larong ito ay parang ruleta. Ay, actually, ruleta na nga. Igaganyan mo lang. Tapos may mga sombrero, lighter, pen, kung ano man yung nakasulat doon. Hindi ko matandaan yung iba talaga yung specific na items. Pero ito yung napanalunan namin. Ito, sling bag. Tapos, oh, ito ha, ito nga yung IGF. Tapos, meron ba akong daan dito? Kasi dati nanalo na rin kami ng, oops, ito. So, dalawa na, black and white. Sa puti, sa itim na yung aming cup. Yan na. Tapos, syempre, yung mga paalala, kung mga para saan yung mga gamot, kung ano yung mga fake sa hindi. So, yan. Tapos, eto, galing sa King Slasher naman. Ayan. Mayroon tong iba-ibang items na laman. So, buksan natin. Sabay-sabay natin malalaman kung ano-ano yung nasa lalagyan nito. Imagine mo, kung wari mag-ano ka lang, mag-gate ka, 250. So, ito yung maaano mo. Sabihin na lang natin, tig 10 pesos to. Diba? Antibacterial, OptiGrow, ano to? Powder. Powder na water soluble naman siya. Antibac. Tapos, Super Broody. Zinc. Bacitracin, vitamin A plus D. Ayan yung mga vitamins. Tapos, ito, antibacterial din. Oh, siya.
Tapos, syempre, meron pa picture. Red Cell. Ayan o. Diba? Ayan kami. Tapos, doon naman sa ano sa Red Cell, magre-register ka, tapos iikot mo yung ruleta mo, tapos mananalo ka. It's either dalawa or isa. So, ito yung napanalunan ng Barangay Dona. Tapos sa akin. Tapos, tada-da-da! Hindi makakalimutan yung para kay Judge. So, yan. Tinanong ako kung ano daw ba yung alaga ko. Sabi ko, si Judge Aspin siya. Kasi nagtatanong sila kung pusa, or kung aso, or kung puppy, or yung, kasi ni, yung maliit na pusa. <laughs> Kitten. Yun. So, yun. Tapos sa akin, syempre, pinili ko yung pang kay Judge. Tapos, from Thunderbird. Tapos, meron pa doon, nakita ko, ito ay, ano, para daw sa lahat ng mga poultry, sabi niya. Supplement ito, Avian Complete, Origo Steam. Product siya ng manufactured job ng Van Pario. Tapos, eto, share ko sa inyo. Di ko alam, pero alam ko makikita nyo din kay Ma'am Roxy. Nakipagchikan ako sa kanya. At dahil doon, meron akong cup. Ayan, buksan natin. Para makita nyo kung ano yung laman. Tadadadam! Super bait niya. Shout out kay Ma'am Roxy. Ma'am Roxy Jimenez ng Tarlac. Diba? Sarap nito pag nagkakape ka, oh. Oh, diba? Ay ko lang dyan. Tapos, imagine nyo, naka-free na naman ng ganito. Diba? Ang dami, oh. Meron ka ng Fitmin Pro, meron ka ng Egg 1000, Premoxil Powder. So, yun. In one na siya. Siyempre, dalawa yan. Tapos, meron pang mga antibac. Lalaruin mo lang din. Ayan. So, yan. Pang-sanitize, pampalinis ng kapaligiran ng mga alaga. Tapos, meron pa ako dito, Romoxil Advance. Alam niyo yung lalaruin to na yung gaganyan-ganyan yung box. Ito yon. Tapos, kung paano ko to nakuha. Hindi naman ako yung nasa video, pero kung paano to laruin para makakuha ka ng ganito. Papakita ko. Kasi nung pumunta ako dito kasi para pumila, ano na, namimigay na sila ng mga nag-register. Eh, naka-register na ako, kaya meron na akong ganito. Ito ay Energizer Turbo from Thunderbird. Kita ba dyan? Okay, good.
Ito pa rin ulit. Marami yan. Mag-register, tapos pag maglaro ka, etong marami na to, nalaro ko to yung mayroong isang wall na ganyan, tapos butas-butas. Tapos yung bola, gaganyan-ganyan mo sa tali. Dapat hindi siya ma-shoot sa butas. So yun, hanggang sa taas, mananalo ka ng ganun. Tapos eto pa. Oh. Napanalunan din. Siyempre, do, akala ko dosimil. Doximol. Ito rin sa Midas Hotel Casino. So yun, meron din nandoon. So ito, nakipaglaro din kami. Ito card, ito pen. Tapos, guys, ito rin yung box na nilalaro-laro. So, ganun. Ito rin yung price niya. Tapos, ito rin yung kanina na isang box na, isang plastic, isang pouch na bigay din ng King Slasher. So, dalawa nga to. Tapos, itong kasama to sa pinanalunan. Tapos, da-da-da-da! Meron pang shampoo. Yan. Alam ko ginagamit niyo na to kasi product to ng Thunderbird at alam ko ginagamit yan ng mga nagmamanokers. Agri TV. Tapos, syempre, meron ding ingat. Biogesic silang pinamimigay. At saka, yun, dalawa tong Biogesic. Syempre, hindi mawawala yung mga kalendaryo, mga reminder, tapos kalendaryo, ayan. Tapos, yung mga flyers nila. Ito gusto ko to eh. Ito, gusto ko to. Ayan. Papakita mo yung ano, papakita sa'yo yung, ay, ito pala. Yung mga inuman, yung mga kainan ng mga manok, oh. Tapos, ano ba, syempre, mga reminders, mga para sa mga manok, paano mag-alaga, ayan. Ayan, oh. This is management guide. May pinamimigay yan. At eto, ang pinaka, nga pala, meron pa pala dito. Guys, bawat isang ganyan, meron yan mga lalagyan, ha? Meron yan mga lalagyan, pinamimigay nila. Ito, galing dito. Tapos, syempre, yung Thunderbird, meron siyang ganito kalaki na paper bag. Tapos, meron pa dito kalendaryo. Tapos, ito maganda. Makikita nyo doon sa kanilang page, yung pagmumukha ko. <laughs> Na nanalo ako ng ganito. Roleta lang din to. Mag-ano ka lang, mag-register tapos magro-roleta ka lang. Imagine nyo guys ha, for only 250 kung nag-register kayo. At saka napakaswerte ko kasi hindi ko kailangan mag-register dahil nga nabunot si Barangay Dona ng free na pass. So ayun, imagine nyo guys, nagpunta ako doon, nag-attend ako.
Oo na masahe, pero worth it kasi marami kang matututunan, marami kang makakasalamuha. Tapos, yung mga manok na magaganda, makikita mo. At saka hindi lang mga manok, mga aso, mga pusa, ahas, turtles, ano pa kasi yun? Mga halaman. Ay, nako, talaga naman. Ang ganda-ganda. So, guys, tingnan nyo tong aking mga kakalatan. Ayan. Lahat yan, makalat pa ako dito. Sobrang makalat pa ako dito. Muntik ko na nga itong mawala eh. Ng kanilang pinamimigay, di ba? So, King Slasher din to. Tama, oh, King Slasher pala tong namigay. So, yun guys, ang aking nakuha. At ako ay magliligpit na kasi lumalalim na talaga ang gabi. Kailangan ko nang mag-beauty rest. So, pupunuin ko na to. At magla-live selling ako. <laughs> Joke. Siya, sige, bye-bye na ako. Mag-aayos pa dito ako si Aling Mimay. Magpapakabisi ako dito. Bye-bye!